Ayan, a day in my life. Abi niya pag nakapangasawa sa taga Masbate,
Maruhay na siya.
Maharuhay na ang kanyang buhay. Dili di ay. Diris Dumaguete, taga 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 bunot na siya sagbot. Mo na yang trabaho di taga bunot og ano sagbot.
Mga kalambat.
Usa ra na siya ka adlaw. Ang adlaw niya diri ang bayad usa ka gatos. Nya matuskig na diya sa araw sige bunot og sagbot. Antes pa siya makakaon.
Ang ko'y payong, mga kalambat. Ito, mga kalambat. Ko'y payong.
Mga kalambat. Unsa na imong gipagbunot yan, dandong?
Balili mo yung mga kalambat.
Dili na balili dong.
Unsa man tatawagan ni?
Kuan na buaya.
Buaya.
Ay na nagibta dong ang kanang dasa kanang tuluan og tubig dong.
Ha?
Ay na nagibta.
Ano man?
Kay ang lapok di mabuho, pa di mabuho.
Ay. Oo.
Katong tas may bato to ibta dong oy.
Wala na.
Oh. Nakato bunuta na ibta.
Ala.
Kana ato.
Kanila na.
Oo. May sound pa yun na. Tsh.
Mga kalambat. Tamagi ko din, mga kalambat.
Wa may magbidyo sa imong mga kalambat.
Wa day kalambat.
Naiputyukan, mga kalambat.
Bahala nagmangalibat.
<laughs> Ako bitaw na halos naghawan tanan.
Sus, may puyo dayo.
Wa nagpuyo diha oy. Sagad ka lang naman.
Sundang ba? Kalambat. May puyo.
Itugsok ko.
Kalambat. May nagpuyo da kalambat.
Usa magpuyo diha oy.
Basin di ay. May basaag. May basaag di kalambat. Lumagod. Kanang ugat.
<laughs> Napag yun siya payong, mga kalambat.
Ay, kalambat. Ano ni mga kalambat? Ito na lang, mga kalambat. Sa mga kalambat, ito mga kalambat. Kalambat.
Puta sa iyo, batuhin kita nito, mga kalambat.
Ano kalambat? Kanang balat.
Subukan mo, mga kalambat, kay batuhin kita nitong gunting, mga kalambat.
Kay di kamang.
Bilisan mo na dyan maguna. Hindi ka talaga makakain ngayon pag di mo natapos yan, mga kalambat.
Sa mga kalambat. Uy, sinay hantik, antik kaya kalambat. Di pa ako kalambat mga antik eh. Sakit kayo. Ano eh? Ang tanan tuluman, matimbang ko ni.
<laughs>
Tigom labas siya. Saan ni?
Dito tanas likod nimo kalambat ibutang.